So ayan, maaga tayong bumaba at walang katulong dito sa bahay ng nanay ng amo ko. Naglinis na agad ako sa duwan niya tapos ginaw ko yung mga kasi maraming mga nakatambay kagabi doon ng mga lalaki. Ang dagang pinag ng gawa at siya pinagkainan, kaya. Eh ayan, eh tapos sabi nung matanda kagabi ng voice message sa akin na magduto daw ko ng kumpa tapos magawa daw ako ng... Sydney sa usawan tapos magbabad daw ako ng bigas tapos magbabad kaya ayun magbabad na ako ng bigas kaya naman nagawin ko yung mare ng tumpa nilaga ako muna yung kamatis ako nakasalang yung kamatis na nilalaga ako nagalinis na ako bahay sana, sala tapos yung doon niya sa labas pag nagising yung mga laga ko yung eh.

mahirap dito pag kung wala silang katulad. Tapos nandito dito nga lagi mga anak ko. Ako lahat ang nagagawa. pag pag-uto. Tapos pag namin sa amin, gabi na kami uuwi to, Sigurado. Kinabukasa naman, ang dami ring kanat. Labahin namin, tampak na namin. na nga nag-umpisa na ako mag-isa na no? kumpa kumpa na may mare so daw ni good good dahil kasi alaga ko isa eh, tapos naman yung dalawa ewan ko kung ano ulap basta magluluto lang daw siya ng kanin yung matanda pag baba pa nun at magluluto yun utos na naman yun ang utos nakakarinti kaya dito kaya ayoko dito kahit na may makatulong sila na may katulong sila dito. At trabaho pa rin ako. Dapat na hindi na ako sumasama sa mga alaga ko dahil malalaki na yung mga alaga. Yung wala mga magagawa, katulong. Kaya ayan, kahit saan sila bumiwa. you feels like a gift from Ayan na nga, magagawa na ako ng ano, sili. Yung sa nilang sili. Press na sili yan. Ako na may natatawa niya sa sarili ko. Takoy parang, palibasa nga yung gamit dito, hindi ko makakabisado. Ayan, namang tuloy. Oh. Hindi ko alam paanda rin kung paano. Paano gamitin. Namang nga talaga. <laughs> Inulit ko nga ulit yan kasi gawa ng hindi masyadong pino. Kailangan na ano. May mga bubuo pa. Kaya inulit ko ulit ng pag, pag blender. Pro, food, pro processor. <laughs> food processor. Bululi. food processor. So, ayan. Tapos na. Lagyan lang ng lang lemon, asin, at saka mm, olive oil. Ganun lang. Kinakain. Sinasama nila yan sa pagkain kasi nila eh. Manghang. May hindi kasi sa mahalang. Thank you for watching! In still of the night, I think of you My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go in your arms. I find my home, love, sweet love. It's you. I'm dreaming of every moment with you. Feels like a gift. my forever more the more through every storm You're my guiding light in your eyes i see the stars align with you i'm whole with you i'm complete in your love my heart finds its beat love sweet love it's you i Love story written in the skies. In your love, my spirit flies. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. For Sweet love, it's you i dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always.